So ito muna ang gagawin natin mga boss. Mag-activate muna tayo ng Caruza 200i. Ayan mga boss, Caruza 200i. Tanggalin muna natin to. So ayun na mga boss, na natanggal na natin. Ito na yung kanyang mga accessory. Yan, mga side mirror. Ayan yung kanyang windshield. Yan. Ayan yung mga bakal. Yan. Kabit na natin mga bossing. Ito na mga boss, ito yung kakabit natin dito. Dalawa kabilaan. Ayan mga boss, naikabit na natin yan. Pinaka-plastic niya. Ayan yung nagsisilbing ano, pinaka ano niya, pinaka tawag doon. <laughs> Hindi ko alam, basta yun na yun. Para hindi siya gumalaw ba. Yan. Para hindi gumalaw yung bakal. Masikip eh. Masikip lang talaga yan mga boss. Tapos ilagay na natin tong bakal. Ayan mga boss, lagyan muna natin ng pampadulas para hindi siya maganit pag ipinasok. Para smooth. Ayan.
Bola lang yan.
Kabit na natin mga boss. Tapos naipasok na namin. Napakasarap. Ayan na. Okay na to mga boss, naipasok na. Sunod. Yan, sunod natin ikakabit mga boss. Ito. Kabit natin to. Ayan, dito yan sa pinakalikod. Kung makikita niya, meron siyang kabitan ng mga tornilyo sa pinakasandalan sa likod. Ayan. Ayan ang tornilyo dyan. Saka dyan sa kabila. Tapos dito sa may sandalan. Ayan, ayan yung mga tornilyo. Ito yung tornilyo natin doon. Ayan ang mga boss, nailagay na natin. Pero mamaya na natin to higpitan. Kasi baka meron pang mga sala para hindi na tayo mahirapan magbaklas. Tapos ang sunod natin, itong maliit na bakal. Ito natin ilalagay sa likod. Ayan, nakaganyan siya mga boss. Kung mapapansin nyo. Ayan.
Lagyan muna natin ng tornilyo. Ayan mga boss, nailagay na natin yung maliit. Mamaya na lang natin higpitan. Ayan mga boss, tapos ang sunod natin ito sa gitna naman. Ayan. Yung bakal na yan. Ito. Lagay muna natin yan.
A little longer than a few minutes later.
So ayun mga boss, naikabit na natin yung mga bakal niya, yung mga bracket. Ayan, hihigpitan na lang natin mamaya. Tapos ikabit muna natin itong windshield niya. Ay, ikabit natin dito. Ayan mga boss, nailagay na natin yung windshield. Ayan, hindi muna natin hinigpitan kasi ilalagay pa natin yung goma niya. Ito. Ito mga boss, lalagay natin yan dito. Lagay muna natin yan. Ito yung goma. Ayan. Pag nailagay nyo na yan, pwede na natin higpitan yung mga tornilyo dito sa windshield para hindi na kumalas yung goma niya. Ito na natin to. Yan mga boss, pwede na natin itong ilagay. Ang bracket niya, dalawa. Tapos ito muna ilagay natin dito sa likod. Yan. Pag ganyan niya mga boss. Kabit natin to.
Meanwhile,
Ito, sa gilid niya. Ito sa kabila. Sunod natin ikabit itong pinaka dito niya, yung sa may gilid. Ito mga bossing. Yan. Kabit na natin yan.
A few moments later.
So ayan na mga boss, kung mapapansin nyo, naikabit na natin itong mga bracket niya, pati ito, nilagay na rin natin itong pinaka ano niya, hawakan ng clamp. Naikabit na rin natin yan. Ito na lang natin yan mga boss. Tapos ilagay na natin yung kanyang bubong. Alright. So ayan mga boss, naikabit na natin itong mga tornilyo ng bubong. Yan. Okay na yan mga boss, ang sunod natin. Ito, saka na natin ito hilahin pagkatapos na natin maikabit yung goma rito. Ikakabit muna natin yung goma. Ito. Ayan. Kabit muna natin yan mga boss. Alright. So ito na mga boss. Ikabit muna natin to. Kanyang dashboard, ito yung mga tornilyo niyan. Ikabit muna natin. Let's go.
1 hour later.
So ayun mga boss, update tayo ngayon. Medyo natagalan tayo dito sa pagkakabit ng nitong nasa ibabaw. Ang hirap kasi patakin. Pero all goods naman mga boss. Ayan, kinakabit na lang yung sandalan ng driver, tapos magkakabit tayo ng battery. Maglalagay tayong tubig ng battery. Yo mga boss, let's go! So ayun mga boss, sa wakas natapos din. Inabot na tayo ng dilim. Yun! All goods na! Okay na! Sa wakas natapos tayo mga boss. Headlight! Ang lakas oh! Ayun oh. Testing, testing! Yan mga boss, gabi na nga tayo. Pero all goods na yan mga bossing. Maraming maraming salamat sa inyo po panonood. Follow and share naman mga boss. Maraming maraming salamat. Alright.